Kuya, salamat.
You're welcome po. You're welcome.
Sakay! Ako wala, libre, wala, wala kang babayaran.
Yes, yes ma'am.
Ore ka ma'am, ore.
Center Square.
Oh.
Center Square.
Libre ma'am, wala kang babayaran.
Ma'am, dito sa may kanto ng 30th at saka 5th.
Saka nakakita libre sakay?
Tama ba?
Libre.
Ah, harap lang ano yan pre, ng landmark.
Landmark.
Ah, okay.
Tabi lang, oh.
Eto ma'am.
31? Ma'am, wala kang babayaran ha. Di, di.
Ma'am, yung pamasahe mo, hati na lang tayo.
Di, pamerinda mo yun, pamerinda mo. Wala kang babayaran. Sagot na niyan. Ibigay ang karapatan.
Okay ka na ma'am?
Pa?
Okay ka na?
Opo.
Ibigay ang karapatan.
Anong oras pasok mo ma'am? 10.30. Ah, abot yan. Magkano binabayad niyo hanggang doon?
50 po.
O ngayon ma'am, wala kayong babayaran.
Wow. First time niyo lang po dyan sa paradahan dyan po?
Ay, hindi. Ah, matagal na ako dyan. Last year pa.
Hmm.
Bakit ngayon mo lang ako natsyempohan dyan?
Oh.
Naghahatid kasi ako dyan ng mga ano, mga papasok na sa trabaho. Eh, lalo na yung mga late na. Natid ko na libre.
Ano yan kuya, nagba-vlog ka or ano?
Oo, ma'am, nagbablog ako.
Ah.
Yung kasi yung vlog ko, nagre-rescue ako ng mga ano, mga pasahero, yung mga papasok na sa trabaho.
Ay, ang galing.
Eh, yan ang dahilan kaya pinagkakaguluhan kanila.
Sakay! Ako wala, libre, wala, wala kang babayaran.
Kaya sila nagkakagulo doon, pinagkakaguluhan kanila.
Araw-araw po kasi ako doon, eh. Eh, nagulat ako nung sinabing libre ayaw hindi ako maniwala. <laughs>
Ah, hindi ka naniniwala. Kasi lagi kang sinisingil.
Opo. Opo, doon po.
Ah,
Yung iba po kasi doon ano, kababayan ko kapa ano po, Ilokano din ho.
ah, Ilocano.
Mm.
Kaya mga ka-vibes mo na.
Opo, kakilala ko yung ibang ano po, kasi madalas ko po sila nasasakyan.
Kaya pala malayo ka pa lang eh. Kina kumakaway na sila eh.
Opo.
O tinatawag na, nakita mo kanina, pinagkakaguluhan ka ng mga yon. Akala ko naman kung sino yung <laughs> dumating eh.
Hindi po. Buong araw kang ganito kuya?
Ay, hindi ma'am, pagka rush hour lang.
Opo.
Kasi pagka rush hour, mga nagmamadali na yung mga tao.
Mm.
Um, kasi malilate na eh.
Opo.
Ayun lang. Pa, tapos pagka, pagkatapos na yung rush hour, uuwi na ako.
Mm. Ay.
Kasi Wala na yun, mga nakapasok na yun sa trabaho eh.
Mm.
Ang priority ko lang yung mga ano, yung mga malilate na, yung mga nananakbo na.
Opo.
Ikaw, parang relax ka lang maglakad eh. Mukhang, mukhang hindi ka pa late eh.
Hindi pa po.
Hindi ka pa nananakbo eh.
Ano pinakamalayong biyahe mo kapag ganito?
Pag ganito, iba-iba ma'am eh. Minsan Ayala, Makati.
Hmm.
Minsan Ortigas Center, Pasig.
Hmm.
Kadalasan mga business district.
Hmm.
Kasi yun yung ano eh, yun yung maraming papasok.
Opo. Tulong na rin sa mga ibang ano yun, eh, pasahero.
Oo, ma'am. Eh kaya ito yung napili ko na vlog kasi may ano, may silbi sa kapwa. Kasi di ko kaya mag-prank eh. Baka makaperwisyo lang ako eh. Imbis na makatulong eh.
Totoo po.
Alam ba, sabihin ko sa'yo, ma'am, prank lang yung libreng sakay. Matutuwa ka ba? Okay lang. <laughs> Dire-diretso na lang, ma'am, eh.
Opo, dun po sa lang na ano po, building po, tapat po noon.
Ah, okay. Dito ka ba, ma'am?
Opo, kuya.
Dito, ma'am, eh.
Opo. Kuya, salamat.
You're welcome po. You're welcome.